So ito na yung nagawa natin. Ayan. Bungkal na natin to. Tapos ito, may tanim na ito isang tudling na sili. May tanim na yan. Ayan. Ayan. Isili na yan. May tanim na yan. So, bungkalin muna natin bago tayo magtanim. Ito, puro paltos na yung kamay ko. Guys, bungkalin muna natin. So ito nga pala gamit natin tali, panukad, no? Patuwid. Kung nakikita nyo yung kahoy na yun, lipat na natin dito yan. Ito, nakalipat na. So, ito susundin natin. Ito, papunta doon. So, lipat muna natin to. So, tara na. Bungkal ulit tayo. So guys, paltos ko mahapdi na. Sumama na. Wala na yung tubig sa loob. Sakit. Hindi na tayo makapag-ano ng ayos. Hindi na tayo makapag-ano. Paltos, sakit. Isa. So, pahinga muna tayo. Masakit na kamay ko, puro paltos na. Ito, ano na yung paltos. Ito pa isa. Pahinga muna. Hindi tayo makapwersa at masakit, mahapdi. So, pahinga muna tayo. Yun, so ito nga pala yung alaga natin sa gitna. Haba na tenga. Ah. Na. Si Blackie.
Ayun pa yung tatlo. Isa, si Baltek, si Whitey. Ayun si Maliit. Si Liit, ayun. Ayun, nasa dulo. Huwag mong galawin, huwag mo nang anuhin yan. Doon, doon ka. Tatanaman na natin yan. Lalikot nyo. Ayan po ginagawa ng mga alaga natin. So yung binungkal natin, pinaglalaruan. Ganyan sila kakulit. Diba? Napakakulit. Inano yung inano natin. Guys, balik na ulit tayo. Ano yung pahinga na yan? So, isa na naman. Sakit. So, ito po yung pinakamaliit sa kanilang apat. Ayan. Pinakasutil. Pinakamalikot. Ayan o, ito yung ginagawa o. Pakalikot. Nagawa ng maliit na yan. Yan, pinakamaliit, pinakasutil. Pinakasutil. Ito na yung pinakamalaki, yung kulay white na yan. Oh, yan. Kinalkal niya. Binungkal ko, kinalkal naman niya. Talaga naman song bansot na to eh. Ay, bansot. Bansot. Oh. Bansot.